Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa ilog, maaga po. five thirty ng umaga po mga FarmVin. Mamamandaw po ulit tayo ng tain po. Anong isang araw po ay hindi tayo nakapaglagay. Kahapon lang uli, gawa ng umulan nga po nung nakaraan. Kahapon naman ay ayos naman po ang panahon natin kaya nakapaglagay po tayo. Delikado rin po kapag ka naulan ay baka biglang buhos ng ulan, maanod po yung ating tain. Kahapon hindi naman po, umambon laang. Kumbaga hindi malakas. Dito lang po tayo sa ating ano, ating tawiran po, yan oh. Papunta sa kabilang ilog po, sa tubigan. Nagpababa po ulit tayo ay. Ang pwesto po. Nung nakaraan dyan po tayo sa taas, sa may kubo. Dito po tayo ngayon. Pababa. Sa tapat naman ng tubigan po. Sana may huli po. Nga, pang-apat po at nalagay na dito ito. Ah, ay walang ubos po mga FarmVin. Hipon katang puli. Ah, ay libreng ulam na naman. Oh. Ay, salamat po sa blessing. Mayroon na naman po ay. Dito po bali dalawa ating nailagay. Yung iba, doon na po lahat. Marami pong lumot oh. Kaya taghipon po ngayon. Meron kaya. Ay katanglaang po ari. Wala pong hipon. Panlahok din po. Yung isa po may hipon.
Pangatlo po. Bale siyam na piraso lang po yung ating nakabit po kahapon. Yung isa po ay nasira. Nakalagay lang po doon sa may ano, tapahan. Kinain po yung ganari oh. Ito yung dulo ng aso. Kinukuha po yung ano, yung pain natin ay nasira. Ngat-ngat. Aba, ay hipon katang po. Salamat po. Ang laki po ng hipon oh. Swerte pa rin po. Maganda pa rin po ang biyaya ng ilog. Marami po maglalaba dito mamaya. Gawa ng araw po ng Sabado ngayon ay. Sabado at Linggo po. Ang dami po nadayo dito ng ano, paliligo. Yan, ang gawa din po sila dito oh, ng liguan nila. Pinapatas lang po ang ano, bato. Yan oh. Yun, hipon katang po. Salamat na naman. Kada angat po ay oh. May hipon katang. Ang dami pa rin pong biyaya ng ilog.
Ah, medyo malasuka po pala ang ating tubig oh. Gawa ng pagkaulan kahapon siguro sa bundok ay malakas. Malasuka ang tubig. Yun. Hipon na naman. Dami na namang hipon. Medyo malambot na po yung ating pain. Mapapalitan po natin mamaya. Hindi na po tayo naglagay dito. Doon sa medyo baba po. Gawa nung nakaraan po wala tayong nahuli dito. Inilipat po natin ang pwesto. Ayun po. Sa baba. Ito na po. Hmm. Sana may huli dito sa bagong pwesto natin.
May huli kaya? Ay, dami po mga kaparmbin. Ah, ah. Dito pala malaman. Oh, ay, salamat po sa blessing. Oh. Dini oh, dito po. Ay, ang dami. Oh. Yari na naman po ang pang-ulam oh. Aba. Nasa pwesto rin nga po pala mga kaparmbin ng ano, tayo natin. Ayan, ang bigat ay puro hipon. Aba. Hindi kita ay. Ang ganda ng ating pinaglagyan ngayon. Yan, ang bigat. Ay puro hipon ng huli. Oh. May katang din kakunti. Pag talagang suswertehin tayo. Tingnan po natin ito ating tubigan mga kaparmbin. Dito lang po sa tapat ito ng tubigan ay. Ay, uhayan na po pala mga kaparmbin yung ating tubigan oh. Palaya natin. Yan oh, nauhay na, apakadami atang niya. Makakapagpausok nito sa hapon. Makakapag grass cutter tayo mamaya pala nito. Uhay na po oh. Lago ng pilapil oh. Mga grass cutter po tayo mamaya. Tatabasan po natin ng panabi. Pagkapandaw po natin. Ngayon naman po ay araw ng Sabado ay walang pasok ang mga bata. Maaga po tayo mamaya dyan. Ara po, bagong pwesto rin po mga kaparmbin no. Ano kayang huli mo? Ay, katang. Katang po, walang hipon na rin. Nasa lagaslasan po ay. Dapat po medyo may tining. Dalawa na lang po na andyan sa baba.
May hinog na po. Yan, puno-puno santol. Pagkadaming bunga. Oh. Pangwalo po natin are. Anong huli mo? Ah, dami po. Hipon katang. Pinakahuli po natin mga kaparmbin. Ah, dami rin po. Yan, bigat. Ibig sabihin, madaming huli po. Oh. Ah, ah. Ay, kargado sa huli. Oh. Dami na naman. Puro hipon na naman po. Walang problema po dito sa probinsya mga kaparmbin. Basta masipag lang maglagay ng tain. Kapag po walang tain mga kaparmbin, pwede po yung ano, yung Wilkins na malaki. Yung mga tag sampung litro. Inyo pong butas-butasan. Tapos yung pinakang bunganga niya, ibabaliktad nyo po. Papasok naman po doon sa loob yung kanyang ano, bunganga. Doon po susuot ang hipon. Dalawang Wilkins po, maganda. Dugtong po para mahaba po. Pwede po yung ganun.
Tayo lang po may time dito mga FarmVin ay. Ito po yung tayo na galing sa Tayabas po. Yung binili natin sa Tayabas. Bali ito po ay sampung piraso. Tatlong libo po ito lahat. five hundred, ah, magkano isa? three hundred po pala ang isa nito mga FarmVin. Bawi naman po. Matagal po pa kay kinabangan natin ito. Hindi pa naman nasira. Yung iba lang ito po, re-repair lang po natin. May mga bamba naman po di yan. Susuksukan lang po natin yung iba. Tayo mang ma-repair. Ito na po yung ating mga tayo mga FarmVin. Limang piraso po. Yung iba na dyan po sa taas, sa ating nadaanan lang po. Itataktak na po natin sa planggana. Ito po yung ating nahuli mga FarmVin. Yun. Puro hipon po. Ang ating huli, laki na siya oh. Yun, lumabas. Katang. Meron pa eh. Yung isa pa. Yun. Papalitan po natin ng ano, pain. Malambot na. Kailangan ay bago na po. Yan. Ah, dami pong hipon oh. Oh! Aba! May ahas. Pati ahas po huli sa tain. Hmm. Ahas tubig po. Ayan oh. Huli sa tain, hindi nakawala po sa tain oh. Hmm. Patay naman po. Laki na oh. Hmm. Ahas tubig. Pati ahas ay huli po. Yan. Puro hipon na naman. Ang lalaki ng hipon oh. Ang dami. May panlahok sa ano po, gulay.
Ah, dami po. Oh. Ang dami po mga FarmVin natin huli ngayon. Oh. Ang lalaki pati ng iba. Oh. Yan, laki po ito. Taba. Yan, thank you po sa blessing. Ayos na ito, ang dami na ito. Yung iba po kinakain ng katang oh, sa loob. Ubos na. Kaya kailangan po lagi maagap ay kapag ka tinanghali po yan, kinakain din ng katang ang hipon. Sayang. Hmm, puro hipon po. Oh. May katang din naman. Yan. Timbon po ang hipon. Oh.